Mga boss, lagi bang brownout sa inyo? Ito, kailangan nyo to mga boss. 4 months ko nang ginagamit to. Ito yung charger ng battery. Ayan. Pang motor, pang kotse, pang truck. Sobrang laking tulong nito sa akin. Ayan mga boss, tingnan nyo. Isang battery lang gamit ko. Ganyan lang yung setup niyan. I-charge nyo lang palagi yan. Pag brownout, ayan. Kapag brownout mga boss, ang gamit ko lagi yung battery. Meron akong converter niyan. Ito 4 months na, mag 5 months na to sa akin. Sobrang legit talaga, tumatagal siya. Pwede pang truck, pang motor, pang kotse. Ayan o. Ito yung manual. Manual yan. Ito yung automatic. Pero dahil iniiwan ko siya, ginagawa ko manual, ay automatic. Automatic tapos naka-car siya. Tapos nandito naman yung indicator niya. May pula dito, ibig sabihin nagcha-charge. Ito naman kapag full na, yung kulay green, iilaw yan. Tapos nakalagay dito kung 12 volts o 24 volts, ayan o. So dahil 12 volts siya, ito yung iilaw. Kung 24, ito yung iilaw. Tapos kung baliktad naman yung kabit mo, ayan, baliktad yung kabit mo niyan, iilaw ito. Reverse connection. Tapos malakas yung spark niya kapag nagkamali ka. Pero syempre mga boss, yung pula, laging nasa positive yan. Tapos negative yung itim. So yan mga boss, baka kailangan nyo rin to at laging brownout sa lugar nyo. Check out nyo na, nasa yellow basket ang ating charger ng battery. Ayan mga boss. Magpa 5 months na sa akin yan. Sobrang nakatulong to dahil madalas brownout dito. Yan lang mga George. Order na kayo, check out na.